I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly.
Diba? <laughs> Sino ba namang hindi hahanga dito kay Michael Jordan? Nakita naman natin doon sa video kanina, no, na talaga namang nakakalipad siya at napakahusay. Pero mga kaabante, ibang klase itong fan ni Michael Jordan na si Nick Fiorella, ha? Dahil ito, nakita niyo ba yan? Yung suot na sapatos ni Michael Jordan, eh nabili lang naman niya sa halagang $1.472M. Yes, mga kaabante, dollars! Ito yun mga kaabante, ito yung sapatos na tinutukoy ko, no? Ito yung white and red Nike Airships, no, ni Michael Jordan. Sinuot niya ito mga kaabante nung kanyang ikalimang laro bilang rookie. Kaya talaga namang memorable mga kaabante. At hindi na tayo magtataka kung bakit ganoon kalaki yung halagang inabot nitong sapatos ni Michael Jordan. Siyempre, Michael Jordan yan eh. At ito ang si Nick mga kaabante, ay isang sports memorabilia collector. Kaya naman, goodbye ito. Imagine. Ay, higit 1 milyong dolyar mga kaabante. Saan ko kukunin yun? Kahit 1 million pesos, wala ako. Tingnan niyo mabuti mga kaabante, di ba? Good quality pa, no? Good as new, sabi nga nila mga kaabante. Kaya naman talagang sulit ang 1 milyon, no? Ang higit 1 milyong dolyar ni Nick talaga naman. Ibang klase talaga itong mga fans ni MJ, no? Talagang naglalabas ng pera.